Alright mga amigos, maganda po ang nilulutong laban ngayon sa paparating na March twenty-nine ayon sa ating trusted source. Edwin La Granada de Los Santos kontra Frank the Ghost Martin. Nasa negosasyon na raw po at balak ikasa bilang undercard sa Sebastian Fundora versus Errol the Truth Spence Super Welterweight Championship. Heto po't basahin natin yung translated post mga amigos. They confirm me that Edwin De Los Santos and Frank Martin are in negotiations for a possible fight on March twenty-nine at the M G M in Las Vegas as part of the Fundora Spence event. It could be at one thirty-five or one forty pounds. Gusto ko tong laban na to mga amigos, matindi to. Ito pong si Frank the Ghost Martin, sa mga hindi nakakaalam, kaya madalas itong ikabit sa pangalan ni Errol Spence kapag may laban si Spence ay dahil magkakwadra po yan. Hawak po ni Errol Spence itong si Frank Martin under Man Down Promotions. Sa kabilang banda, Edwin La Granada de Los Santos, ito po yung nagpahirap kay Shakur Stevenson. Siya po yung tinakbo-takbuhan ni Stevenson kaya nasira ang pangalan ni Shakur Stevenson. At ito rin yung tumalo sa tumalo kay Pitbull Cruz na si Jose El Rayo Valenzuela. September ng taong twenty twenty-two nang makatikim ng ilang bagsak si Jose El Rayo Valenzuela sa kamao ni La Granada Edwin De Los Santos. Kaya ako sinasabi sa inyo na magandang laban at importanteng laban ito mga amigos dahil sino man ang magwagi kina Frank the Ghost Martin at Edwin La Granada de Los Santos, tiyak na makakabalik sa title contention sa lightweight division. Lalo na ngayon na nagbabadyang magretiro si I B F World Lightweight Champion Vasily Hightech Lomachenko. Pag nagretiro po yan mga amigos, mababakante ang I B F title. Number seven contender po dyan sa I B F rankings na yan si Frank the Ghost Martin. Sa kabilang banda, number three contender naman si Edwin De Los Santos sa W B A belt ni Gervonta Tank Davis. Kaya't magandang reputasyon po ang naghihintay sa magwawagi sa laban na yan. Samantala sa iba pang balita, heto po, meron na po tayong balita sa hakbang ng I B F. Nasabi ko nga po sa inyo kanina mga amigos, nagbabadyang magretiro na po si Vasily Hightech Lomachenko. Kaya naman ngayon pa lang po pinuposisyon na po ng I B F kung sino ang magmamana ng titulo na yan sakaling magretiro itong si Vasily Lomachenko. Kaya naman po paglalabanin nila ang number two at ang number four contender. At yan nga po ay walang iba kundi sina Zaur Abdullayev, number two contender, at Raymond Muratalla, number four contender, para sa I B F Lightweight Interim Title. So malamang ganito po ang magiging senaryo niyan mga amigos kapag nagretiro po si Lomachenko, i-elevate po ng I B F ang magwawagi kina Raymond Muratalla at Zaur Abdullayev bilang full champion. Pero sakaling hindi naman po magretiro itong si Vasily Lomachenko, eh tiyak na magiging mandatory challenger niya ang magwawagi kina Raymond Muratalla at Zaur Abdullayev. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.